Ito yung, ba't madilim naman kasi? Ito yung sa likod ng bahay. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda-ganda nyo. Nakaka-in love. Kaso ang tangkad-tangkad eh, oh. Tangkad-tangkad. Ay, tingnan natin ang kapaya. Ang papaya. Uy, hinog na tong papaya. Ay, hindi lumaki sa lamig, oh. Yan ang naabutan sa lamig. Sana lalaki itong iba. Hinog na siya, oh. Kukunin ko na ta. Masarap yan palabangaan. Sawsaw sa suka. Tadan! Hinog na siya. Oh. Yan, hindi lumaki. Ito dito, hindi rin lumaki. Hindi na namunga. Ito, huli na yung bunga niya. Sana hindi pa maabutan sa ano yan. Ito, hinog na, maliit. Hindi lumaki sa taglamig. Tapos, nagtag-init. Hindi rin lumaki. Ay, ay, ay. Ang aking mga ampalaya may bunga na. Saan na? Ayan, oh, may bunga na pala. Naku, yung ampalaya na kinuha ko kahapon dahon, sayang, oh. Nakalimutan ko. Sus. Dapat anuhin ko eh. Lulutuin ko kahapon, nakalimutan ko. Sayang. Ang dami pa naman. Ito, sa ilalim, baka pwede pa to. Hindi na, wala na. Sayang. Hanap na lang ako ng mga bunga. Ayan yung bunga. Ayan, may mga bunga na. Madami na yung bunga. Ayan pa. Ah, maliliit. Maliit ang mga bunga sa ano, sa init. Grabeng init, grabe. Ayan pa, oh. Grabe kasing init, kaya sus. Hindi lumaki ang mga bunga. Aray. Ito, hinog na naman, oh. Kinuhaanan ko yan nakaraan, eh. Hinog na naman, oh. Daming bunga pa to, oh. Daming bunga pa.
Tapos ito, oh, <coughs> madami pala itong bunga. Hindi ko lang nakita din. <coughs> Ayan, oh, puno. Sa puno niya. Dami din na pala. May bunga din pala eh. Kunin ko yung dahon. <coughs> Kunin ko yung dahon mamaya. <coughs> Para lutuin. Sayang yung dahon ng ampalaya kinuha ko. <coughs> Oh, dami na silang bunga. Magdilig na naman ako. Okay, ito pa pala oh. Ayan oh. Ayan, kahit saan ko lang tinatanim yung aking mga sunflower. Ayan oh. Ah, ang ganda ng sunflower. Ayan. Ito pa yung isa. Mamumulaklak pa yan. Ah, picture muna natin. Okay. Ayan. Ay, titingnan natin ang mga talong. Baka, ay, naku, ang laki. Wow. Baka matigas na to. Ay, hindi pa. Malambot pa. Ang laki. Haba, oh. Grabe. Uy, naku, hindi to matutuloy ang bunga. Yung ilang bulaklak lang. Ang laki niya, oh. <laughs> Doon pa sa iba. Doon pa sa iba. Ang laki, ang lalaki, ang bilis lumaki eh. Ay, tingnan natin, oh. Ang bilis nila lumaki. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito kailan lang, oh. Malaki na rin. Ang laki, oh. Hindi pa masyado. May tatlo dito. Tapos meron pang iba. Ang bilis lang. Ang bilis. Ayan, oh. Ayan. Ito malaki. Ito malaki din. Dalawa dito, isa maliit pa lang. Ito, mayroon pang maliit. Putot. Ito laki din, oh. Ito isa. Sobra laki din. Baka tumigas ka na. Ah. <laughs> Ang laki. Ang laki. Ang laki. Ito maliit pa. Sana magbunga kayo ng marami, ah. Nakakatuwa lang. Ang aking upo. Puro ang bulaklak niya, puro lalaki. My God, may babae man namamatay.
Hindi natutuloy, bubunga din kayo. Hindi rin naman ako mawala ng pag-asa. Parang meron dito, oh. Sana dire-diretso na yan. Ayan, meron na dito. Yung doon dati, umpisa pa lang doon banda, daming bunga, hindi nagtuluyan. Hindi natuloy. Ito sana matuloy na to, malaki na eh. Oh, matuloy ka naman sana. Ay, sana hindi na maano, mamatay. Apat yan eh. Ito medyo malaki na, oh. Ayan. Yung tatlo. Pero iyan, oh, medyo maliit pa. Ayan. Uy, ang aking pusa. Matuloy ka naman. Matuloy naman yung bunga nyo. O, nausog kayo sa ano, nausog kayo sa video. Usog ba kayo sa video? Ah, nausog yata sa video kaya nagkandamatay yung bunga. Dito dati sa taas, maraming bunga, nagkandamatay man. Okay. Hindi pa ako tapos magdilig. Ay, bye-bye muna. Kapoy.